Tangina, ano yan?
Hmm.
Ano yan? Ba't may, ba't may, <laughs> ano yan?
Z. Z.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Huwag mo tanggalin.
Wow! So what's up mga G? Yan, balik-balik tayo dito sa studio. And anong oras na? It's time for Zyke's birthday. Mm. Nagtatampo kasi si Zyke yata. Pakita mo yung message, pakita mo yung message.
Tatampo na sa akin. Kailangan.
Pero yan, nandito si... Pangalan mo?
Sutibon.
Sutibon.
Ikaw, si Googly.
Yan. Ah, iba yan.
Googly Panoti.
Iba yan. Siya lang tinatawag sa akin nun. Ay, bro, may makikita sa'yo.
Ano ba alam mo? Googly?
Cute kasi yun eh.
Parang dugong.
Ay? Pili ka.
<laughs>
So, may message kasi si Zyke dito. Parang nagtatampo yata. Kasi ngayon, birthday niya. Sabi ni Bossing.
Pero, ano sa story niya eh, you know, may, may, may birthday cake dash plus one.
Ayan oh. Wow!
Ah, pero hindi ko binati. Sabi ko lang, Foggy.
Hindi ko nakikita story niyan eh.
Ako din eh.
Tatampo na ako.
Ako nga din. O Zyke.
Foggy.
Alam mo, ilang taon nang nakahit sa akin story niyan. Hindi ko pa nakita.
May, may babae yan.
Meron pa, meron pa yung pinicturean ko siya sa gym noon, ata, binidyohan ko, yung sa likod niya.
Oo. Oo. Mm.
Walang, hindi man lang, hindi ko man lang nakita.
Tag na. Mm.
Walang credits.
Mm. Pero birthday niya ngayon. Huwag tayo magtampo sa kanya.
Hindi, nagtatampo ako sa kanya.
And, ako. Nasaan ba si Zyke ngayon?
Asan ba siya?
Hindi ko alam kung nakauwi na yun eh.
Sana nakauwi na. Wala kasi ang number ni Tia Sheila eh.
Kasi ano yun, kahapon tumawag sa akin, sabi sa akin, ano daw gusto kong pagkain?
Mm. Mm.
Sabi ko, ground beef. Di man ako dinalan kanina.
Nako, grabe.
Naku, wala.
Mukhang magluluto tayo ah. Mm.
Grounded yung loob.
Nako.
<laughs> Pero meron kaming niready para kay Zyke.
Ano yan? Tangina, ano yan?
Hmm.
Ano yan? Ba't may, ba't may, <laughs> ano yan?
Z. <laughs> Pataing Z.
Tangina yun.
Diyan kasi yan.
Bakit?
Yan. Ah, kasi syempre kapag uh,
So, tae siya, sabi mo.
<laughs> Alam mo yung...
Parang iniputan, gago ka.
<laughs> Alam mo yung pagka sobrang dami mong kinain.
Tangina, ito yung, ito.
pa, hindi kasi nga pag nag-gym kasi siya eh,
Hindi.
Oo.
protein.
Ah!
Ah, hindi yung pre-workout yan.
Ah, yung pre-workout.
Nagpapata.
<laughs> Hindi kasi habang tumatay, dinadrawingan niya yung dinadrawingan niya, no?
Gago talaga. Ang sama. Ang sama, gago.
Pangit naman kung masyadong maganda, dapat ganyan.
Ah, okay, okay. So, ganyan na.
Oo.
Hindi mo na dodrawingan sa taas.
Tignan mo kasi, tignan mo, i-zoom, i-zoomin mo.
Oh. Mm.
Tignan mo, mukhang, talagang mukhang tayo kasi mo, basa-basa yung gilid, oh.
Tae ng aso. Tangina nito. Tingnan mo. Tingnan mo. Gusto ko ang reaction mo dito.
Kadiri.
Tignan mo.
Letter N.
Kadiri.
Mm.
Abs- di ba mahilig naman kasi si Zyke sa abstract?
Yan, abstract.
Abstract cake to. Kailangan yata natin siyang textan. Textan mo nga, Steve. Kunwari may, pup- may pupuntahan kayo.
Na nanginginig na yung kamay ko, ang bigat ng tae.
Ilabas mo muna dito.
Bukas na.
<laughs> Hindi, ganyan na siya.
Ayun na.
Diyan na ako. Five minutes ago. Okay?
Mm.
Yes! Tara na! Tara na! Tara na! Tara na!
Dito ka, Steve.
Ito ang mga pinaplano namin para sa'yo na hindi mo alam.
Mm-mm.
Akala mo magtatampo ka na sa amin.
Mm.
Kasi ano, pero hindi ko talaga alam na birthday mo. <laughs>
Happy birthday to you.
How old is Zyke na ba?
Happy birthday. twenty-one. Ay! Ay!
Oo nga, tama ka, tama.
Nako, debo!
Dapat pala may rosas.
<laughs> Tara, bili tayo saglit, gago. <laughs>
Saan? Dito, meron dito. Dala na ba, alam ko. Yung mga fake na bulaklak. So yun na guys.
May nahanap na kami yan. Tapos bigyan, lalagyan namin siya ng ganito. Aloha, oy.
Ito na yung soft boy era.
Pero happy birthday, Zyke. And para sa'yo.
Happy birthday. Oh. Oh, anyways guys, magbabalik tayo. Uh, bayad muna tayo.
Mm. Yan, dito na tayo. Text mo na, text mo na. Tara lang, tara lang. Ang mahiwagang tae. Yan na siya, yan na siya, yan na siya. Yan na siya, yan na siya. Ay! Happy birthday to you.
Puta dito pa.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Uy, tanggalin, tanggalin mo.
Oh, matanggalin.
Oh, ito.
Putang ina niyo.
eighteen roses.
Wala pa nga eh.
Wala ka pang wish.
Tama, ag.
Flowers mo.
Sasayaw pa kita.
Uh, flowers for you.
Sayaw nyo.
Naku.
Saan galing to, man?
Hindi naman yung binik ko na ano.
Naku.
Putang ina.
Yan, man. Lupit yan, yo.
Ano? Ano?
Putang ina niyo.
Ano? Anong trip mo ngayon?
Wait lang, wait lang.
Oh, masasayaw mo na.
Sasayawan ko eh. Hindi mo na.
eighteen roses.
Sasayawan kita.
Tanga, di mo nga yun.
<laughs> Ayaw.
Napaso pa ako dito sa live.
Naku, ano masasabi mo?
Tangina, salamat, gagi.
Naku.
Kala ko nakalimutan niyo na eh.
Kalimutan.
Putang inang.
Tikman mo.
Tingnan mo. Kaso walang knife. Uy. Nako. Nako, di masarap. Sabi.
Alam mo.
Tingnan, lasa mo nga.
Tignan nga.
Nung parang binik niya nung kailan.
Lasang itlog na sabi.
Oo, masarap. Alam mo bakit ganyan?
Ah.
You're the
Message.
Ano message mo sa amin?
Salamat.
Yun lang.
Ay, wala. Pangit ang ikli.
Kinikilig ah.
Habang mo, gusto namin speech.
Kailangan i- yung iiyak kami.
Parap style. Oh, beat.
Oh.
Ah. Bigyan mo ng beat. <laughs>
Juju ka na. <laughs>
Muling nagbabalik.
<laughs> Oh.
Ilan taon ka na, Zach?
twenty-one.
Oh, sakto, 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 sakto.
Ay, di mo nga, di mo talaga, di mo.
Tama, tama, tama.
twenty-one. Pasok ka sa loob.
Ay, game na. Hi, Zykeeeee! Happy birthday! Yun lang, Jim. Hindi ko alam kung ano ibabati ko sa'yo, pero I wish you the best and God bless.
Oh, salamat, Ed.
Hindi, pero I'm idol. Hindi ko naman alam na birthday mo ngayon.
<laughs> Ed si Ed, oh.
Mahal na mahal ka namin. Sana mag-self-improvement ka palalo. Ayun, ganyan ko. Yung mga flex mo.
Yung?
Bang! Happy birthday.
Yeah, bang.
Abot ba? Narinig niyo ako?
Puta ka naman, nandiyan na naman si...
Zykeeeee. Happy birthday from Genesis. Gusto ko sabihin sa'yo na grind ka lang ng grind. Uh, alam ko kung busy ka naman minsan. So, naintindihan namin kung di ka nakakapunta dito. More blessings to come.
Thank you.
And more years pa na magkasama.
Kasi brotherhood tayo. Kahit nagkakaalitan man tayo minsan, that's just brotherly fun ba?
Thank you, thank you.
Parang brotherly... Hindi, di naman brotherly, ganun. Parang tough love ba? Pero at the end of the day, brothers naman tayo. So, yeah, happy birthday. Yung pag-gym mo, pagpatuloy mo lang yan. At least, um, form yan ng self-improvement. Yan. Pero yun, happy birthday ulit. Pabati na lang.
Hey, thank you, thank you.
Libre mo na lang kami pag nakita mo kami, di ba? Ninong Zy mo kami sa Sabado. Yan. Hi, Zykeeeeee!
Hindi, ah, gusto ko lang ah, kunin ang oportunidad na ito na batiin ka ng maligayang kaarawan.
Ay, thank you, thank you, boss.
Sana ay matupad mo yung mga pangarap mo sa buhay. At syempre, gusto ko lang din sabihin sa'yo na we are very proud of all your success in life and lahat ng mga pagbabago na ginawa mo para sa sarili mo. At ah, sana makagawa pa tayo ng mas marami pang memories.
Hey.
Hindi lang videos and vlogs, pero memories with you.
Yes, sir.
And yan, I hope for your success and nothing else.
Thank you.
God bless.
Uh, Zyke, happy birthday sa'yo.
Puta gina si Steven nandito pa oh.
And siguro more birth more birthdays to come and blessings. Uh, huwag ka magbabago. And at the same time, yun, grind ka lang ng grind sa kung anong na-achieve mo ngayon at kung ano yung mga gusto mong gawin.
Gee.
And sana huwag mo na ako pagtripan sa work. Ano, Jackson dyan.
<laughs> Patulog-tulog ka eh.
<laughs> Eh, yun lang. Happy birthday ulit. Yeah.
Hindi ako nang gagawa.
<laughs> Pinapagtripan ko ba sa work si Steven? <laughs> Gago lang ang itlog, gago.